So yun guys, uh, kung ikaw ay isang fitter sa barko, no? So ito yung isa sa pwede mo maging trabaho. So itong ginagawa natin ngayon, ito yung catwalk, no? Mula dun sa may accommodation ng barko natin, papunta rito sa forward. Siyempre kasama ko yung aking partner. Yan yung ating uh, deck hand, no? Isa sa ating deck hand. So yung mga tropa natin, ito kasi yung mga kailangan natin i-repair. Ayan. So marami na siyang mga sira, no? Although marami na tayong na-repair yung papunta doon. Yan, bago na lahat yan. So dito naman, uh, papunta naman tayo sa forward. Kaya tinanggal naman ng mga tropa yung mga apakan, no? So puntahan natin sila. So two hundred meters ang haba nito guys. Kaya medyo tagal-tagal din. Bali two weeks na tayong na natin ginagawa to, no? Kaya marami na kasi siyang sira. Yung mga ganyan. Kaya kailangan na repairin pati itong mga inaapakan natin. Tsaka yung mga kalawang kailangan matanggal para mapinturahan. Para safe yung mga dadaan. Yan, sa kasalukuyan tinatanggal ng tropa yung ating mga apakan, no?
Yan. Hello guys. Guys, shout out yan sa taga Cavite, sa Bohol.
Ayan, yung ating ibaba mo yung ano mo sa mukha para makilala ka.
Wow.
Ayan. Pre, dadaan lang ako sandali
Oh, hey guys.
para mabidyohan ko kayo sa harap.
Dito naman kami guys, trabaho na naman.
<laughs> Ayan.
Buhay sa barko.
So yun guys, yan yung ginagawa nila, no? Kailangan tanggalin nila itong mga apakan o itong gratings natin. So masisikip, masisikip yung iba, napit. Kasalukuyan tayong bumabiyahe, no? Papunta tayong Morocco. Nandito tayo sa area ng West Africa. Ayan, yung panahon natin, makulimlim. Kaya meron pa tayong two weeks bago tayo dumating ng Morocco.
Yes guys.
Ayan. <clears throat> So shout out, shout out muna.
Shout out dyan guys. Mga taga Cavite.
Ah, wait lang. Uh, tigil muna sandali para malinaw yung shout out. Shout out.
Shout out yan guys. Mga taga Cavite. Ito kami ngayon, Lunes. Trabaho na naman. Kaya buhay ng Marino.
Ikaw kabayan.
Shout out dyan sa lahat ng mga taga Bohol. Maayong buntag.
Family, family.
Ah, uh, sa Gritan Family diha sa Panglao.
Family.
Ayun. So, shout out sa lahat ng mga taga Bohol at saka sa mga taga Cebu. Ayan, maraming marino ang taga Cebu, no? So yun guys, habang tinatanggal nila to, ako naman eh magwi-welding na dun sa dakong uh, likuran, no?